Eto mga boss, i-share ko lang sa inyo ang isa sa mga pinakasimpleng ginagawa para ma-enhance ang takbo ng ating scooter nang hindi tayo nagpapalit ng piyesa, ano. So, eto, yung pagkakalkal ng pulley mga paps. So, eto kung makita nyo, eto yung stock niya. Then eto, kinalkal ko na yan. Hindi na ito bago, marami nang gumagawa nito. Yung iba, pinapamachine para mas malinis. Then yung iba ay ganito lang ang ginagawa, pinagamitan ng porting tools para matanggal itong limiter. Kasi eto mga paps, halimbawa eto yung stock niya na may limiter. Hanggang dyan lang yung bola. So kapag kinalkal mo yan, mas aangat pa yan. So para mas epektibo itong pagkalkal ng pulley, mas mainam na kinakalkal din yung torque drive, yung female torque drive, para yung belt ay mas umaangat dito. Kasi eto, tingnan niyo yung belt niya, halos hanggang dito lang yung sampa niya. So kapag kinalkal niyo yan, aangat yan hanggang dito sa taas.
So ayan mga boss, kinabit ko na yung kinalkal ko na second hand na pulley set kasama itong drive face. So ayan, kung makikita nyo yung dating sampa ng belt ay hanggang dyan lang nung hindi pa siya nakakalkal. Samantalang etong dating nakakabit sa akin ay ayan, hanggang dito siya, sagad na sagad. So eto yung mark na yan, yung nung panahon niya na hindi pa nakakalkal itong pulley. So nung nakalkal na ay umabot na siya hanggang dito sa dulo. So eto, mga ilang araw ko lang gamitin ay sasampa na din yan sa pinakataas. So yan ang kaibahan ng stock at saka kalkal mga boss. So madadagdagan lang ng konti yung angat ng belt. So magresulta sa magiging high speed ng konti ang motor nyo kumpara sa dati. So yun lang mga paps. Sana may naibigay sa inyong idea ang video na ito.